Welcome sa Kwentong GL. Mga kwento ng kilig, drama, at inspirasyon tungkol sa girls' love. This is a safe space kung saan ipinagdiriwang natin ang pagmamahalan anumang kasarian. Don't forget to like, comment, and subscribe para lagi kang updated. Sa mundo ng politika at journalism na puno ng kompetisyon, malinaw ang mga hangganan, malakas ang kapangyarihan, at madalas, ang katotohanan ay nagiging labanan. Hindi inasahan ni Charlie na mahuhulog siya sa pagitan ng pag-ibig at ambisyon, pero nang makatagpo niya si Evelyn, isang ambisyosang politiko na may malinaw na vision para sa pagbabago, unti-unti na nagsimulang mabasag ang maingat niyang binuo na mundo. Ang nagsimula bilang professional curiosity ay mabilis na nauwi sa isang bagay na mas mapanganib, isang koneksyon na hindi maikakaila. Pero ang pag-ibig ay hindi kailanman simple, lalo na kapag sinusubok nito ang katapatan at pinipilit kang pumili ng masakit. Habang tumitindi ang tensyon, sinusubok ang relasyon, at ang presyo ng pagnanasa ay hindi na maikakaila. Sa mundong kung saan ang reputasyon ay lahat-lahat, gaano kalaki ang handang isakripisyo ni Evelyn para sundin ang katotohanan ng kanyang puso? Ito ay isang kwento ng passion, betrayal, at pakikipaglaban para sa pag-ibig laban sa lahat ng hadlang. Chapter 1. Itinayo ni Senator Evelyn Carter ang kanyang career sa imahe ng hindi matitinag na integridad, nakaugat sa konserbatibong values na tumutugma sa puso ng Amerika. Sa edad na 39, isa siyang puwersa na dapat igalang, isang poised at articulate na babae na kahit ang kanyang pinakamahigpit na kalaban ay hindi maikakaila ang respeto. Sa paparating na eleksyon, bawat kilos niya ay pinag-isipan, bawat salita ay rehearse, at bawat appearance ay planado hanggang sa detalye. At naroon si Charlotte, Charlie Monroe, ang babaeng kayang guluhin lahat ng iyon. Isang firebrand journalist na may piercing blue eyes at kilala sa fearless reporting, ginugol ni Charlie ang maraming taon sa pagsisiwalat ng political hypocrisy. Ilang ulit na niyang hinamon si Evelyn sa live television, itinuturing itong puppet ng lumang ideals. Ang rivalry nila ay infamous, at ang kanilang debates ay viral na sa internet. Ngunit sa likod ng poised na public persona at mga matatalim na headline, may isang bagay na parehong pinipigilan nilang aminin, isang damdamin na unti-unting kumikilos sa ilalim ng ibabaw. Nagtagpo ang kanilang mundo sa pinaka-public na forum. Isang heated debate sa national television ang naglabas ng sparks, habang binubugbog nila ang isa't isa sa argumento. Si Evelyn ay nanatiling composed, measured at calculated, samantalang si Charlie ay may matalim na salita at raw passion na imposible hindi mapansin. Isang dance na kanilang na perfect, isang battle of wits na palaging nag-iiwan ng excitement sa parehong panig, kahit hindi nila aaminin. Pagkatapos ng debate, nakaupo si Evelyn sa kanyang office, nag-scroll sa social media aftermath.
Ang mundo ay nakakita lamang ng rivalry, pero siya ay nakaramdam ng iba, isang kakaibang hilik na para bang hinahatak siya papunta sa babaeng kayang wasakin ang lahat ng kanyang naitayo. Samantala, paulit-ulit na iniisip ni Charlie ang mga sinabi ni Evelyn. Kinamumuhian niya ang politics ng senador, pero hindi niya maikakaila ang magnetic presence nito. Marami na siyang na-expose na powerful figures, pero iba si Evelyn Carter. Nagsimula ito sa isang private debate. Isang gabi, habang nakamamanghang ulap ang nagbabadya sa Washington, natagpuan ni Evelyn ang sarili sa dimly lit hotel bar. Isang bihirang sandali ng katahimikan bago ang isang high-profile fundraising event, hawak-hawak niya ang isang glass of bourbon nang biglang umupo si Charlie sa harap niya, may confidence at smirk. "Didn't think this was your scene, Senator," biro ni Charlie habang iniikot ang whiskey. Huminga si Evelyn, pagod halata sa boses niya. "Even politicians need a break." Umiling si Charlie. "Or is distraction?" Ang tension sa pagitan nila ay palpable, halos electric. Na-dance na nila ito dati, cutting remarks, sharp retorts, palaging nasa magkaibang side ng battlefield. Pero ngayong gabi, pakiramdam ni Evelyn, mas maliit ang battlefield. Mas intimate. Ang galit sa dibdib niya ay halo ng isang mas mapanganib na bagay. Desire. Chapter 2. Nagsimula ito sa lingering gaze, isang touch na tumagal ng lampas sa inaasahan. Unti-unting nagblur ang linya sa pagitan nila sa bawat stolen moment. Nais ni Evelyn ang presence ni Charlie, samantalang si Charlie, sa unang pagkakataon, nag-atubiling magsulat ng panibagong article laban sa senador. At isang gabi, nag-shatter ang linyang iyon. Nagtagpo ang kanilang mga labi na may urgency na parang digmaan na ayaw nilang manalo. Dumampi ang mga daliri ni Evelyn sa madilim na buhok ni Charlie. Hinila siya palapit habang sumabog ang tao ng tensyon sa isang iglap. Namumuo ang kilig sa bawat galaw ni Charlie, nagpapadala ng shiver sa spine ni Evelyn. Pumasok sa hotel room, pumikit sa mundo ang mga mata nila, tahimik na nagtagpo sa mga lihim at pagnanasa na matagal nang nakatago. Nang pumasok ang umaga sa pamamagitan ng curtains, nakahiga si Evelyn, nakatitig sa kisam. Politician siya, nasa harap ng pinakamalaking tagumpay. Si Charlie ay journalist na kayang pabagsakin siya. Pero kagabi, tila walang mas tama sa lahat ng naranasan niya. Ang nangyari sa room ay dapat nanatili roon, isang pagkakamali. Isang lapse in judgment. Pero lumitaw ang mga stolen glances sa crowded press conferences. Ang lingering touches kapag walang nakakakita. Ang whispered confession sa anino ng Capitol Hill. "You can't have both, Evie," bumulong si Charlie isang gabi, habang iginuguhit ang mga bilog sa bareback ni Evelyn.
The election or me. Sooner or later, you'll have to choose." Ginugol ni Evelyn ang buhay niya sa pakikibaka para sa kontrol. Pero ang love, hindi ito nasusulat sa batas. Lumabas ang leaked photo nila, masyadong malapit, masyadong intimate, at nag-init ang Washington. Nag-scramble ang advisors ni Evelyn. Sinunggaban siya ng mga kalaban. Pero ang pinakamalakas na dagok ay mula sa sarili niya. Kumatok si Charlie sa pinto ni Evelyn, ulan pa rin sa lashes niya. "Say the word and I'll walk away. But if you love me, fight for me. For us." Pinipilit ng press, ng party, ng power, na bitawan si Charlie. Pero sa mga mata ni Charlie, nakita ni Evelyn ang tanging future na mahalaga. Magiging babae ba siya na inaasahan ng mundo? O ang babae na sa wakas, gusto niyang maging? Chapter 3. Emergency mode ang campaign headquarters. Ang advisors ay nag-whisper sa huddle, social media ay nagliliyab, at bawat major network ay paulit-ulit na ipinapakita ang kanilang photo. "You need to denounce her," iginiit ng campaign manager. "Say it was set up. Say it was nothing." Tumingin si Evelyn sa prepared statement sa kamay niya. Isang blatant lie. Isang shield laban sa firestorm. Tumingin siya kay Charlie sa kabilang dulo ng room, nakatayo, arms crossed, naghihintay. Umaasa. At ginawa ni Evelyn ang palaging ginagawa niya sa career niya, ang practical choice. Huminga ng malalim, pumasok sa stage, habang tumitibok ang puso niya. Binasa niya ang statement, pinaliit ang relasyon, ipinakita bilang misunderstanding, at distanced si Charlie sa mata ng mundo. Nakakita siya ng flicker ng hurt sa mga mata ni Charlie mula sa malayo, ang slight tension sa panga bago siya lumingon. Gusto niyang abutin, pero nanatili siyang nakatayo, pinanood si Charlie na lumalakad palayo, dinadala ang isang parte ng kanya. Nawala si Charlie sa public eye. Ang mga articles niya ay hindi na tumutok kay Evelyn. Ngunit may quiet, sorrowful edge pa rin, tila nawalan siya ng faith sa laban. Nanalo si Evelyn sa eleksyon. Ngunit hollow ang victory. Dumalo siya sa galas, nakipagkamay sa world leaders, at ipinaglaban ang policies na pinaglaban niya sa career niya. Pero bawat gabi, hinahanap niya ang babaeng wala na. Isang gabi, mag-isa sa office, binuksan niya ang TV. Si Charlie ay nasa screen, nagre-report mula sa war zone, miles away sa mundo na pinagsaluhan nila noon. Pinili niya ang career. Pero ano ang kapalit? Ilang taon pagkatapos, sa diplomatic summit, nakita muli ni Evelyn si Charlie. Sa kabila ng crowd, nakatayo si Charlie, parehong fierce, pareho pa ring untouchable. Nagtagpo ang kanilang mga mata.
Libong unspoken words ang dumaan sa hangin. At sa unang pagkakataon sa maraming taon, nagtanong si Evelyn kung may mga laban pa ring sulit ipaglaban. Chapter 4. Ang clinking ng champagne glasses at murmurs ng political discourse ay pumuno sa grand ballroom. Si Evelyn Carter, ngayon Senator Carter sa second term, nakatayo sa navy blue power suit, graceful na nakikinig sa ambassadors at dignitaries. Amoy luxury perfume at ambition ang hangin, isang atmosphere na lagi niyang kinikilala. Pero naroon siya. Si Charlie Monroe, sa striking emerald dress, tumatawa sa sinabi ng babaeng kasama niya. Ang babae, matangkad, effortlessly elegant, may dark curls at quiet confidence, hinihimas ang lower back ni Charlie sa sobrang intimate na glance. Kinulubot ang puso ni Evelyn, hawak ang stem ng wine glass. Ilang taon na simula nang huling makita niya si Charlie. Ang huli, umalis si Charlie sa campaign office, basang-basa at broken-hearted. Pinanood niya itong lumayo, nakatayo sa likod ng podium ng betrayal. Ngayon, moving on si Charlie. Masaya. Kasama ang iba. Hindi sigurado si Evelyn kung ano ang inasahan niya. Na si Charlie ay maghihintay? Na masakit pa rin sa kanya gaya ng sa kanya noon? Na magsusulat siya ng panibagong article tungkol sa political hypocrisy, kung saan ang pangalan ni Evelyn ay muling sugat sa pagitan ng linya. Pero si Charlie ay simpleng nagpatuloy sa buhay. At si Evelyn, sa kabila ng lahat na naitayo niya, ay nanatiling nakagapos sa nakaraan. Lumihis si Evelyn, pilit na ibinalik ang atensyon sa senador mula New York na nagdi-discuss ng policy reforms, pero ang isip niya, wala sa usapan. Humingi siya ng excuse at pumunta sa bar, umorder ng bourbon neat. "You look like you've seen a ghost." Yun na naman ang boses. Huminga si Evelyn ng malalim bago lumingon. Nakatayo si Charlie, nakasandal sa bar, may parehong knowing smirk na minahal ni Evelyn noon pang maraming taon. Pero ngayon, may ibang bagay sa likod nito, mas malambot, mas malayo. "You're here covering the summit?" tanong ni Evelyn, mahinahon ang boses. Tumango si Charlie. "And you're here being the powerful senator you always wanted to be." Walang galit sa tono niya, walang pait. Tahimik na pagtanggap lang. At iyon, higit sa lahat, ang nagpahina kay Evelyn. Tumingin si Evelyn sa babaeng kasama ni Charlie kanina. "Your colleague." Nagsilip si Charlie, may halong amusement. "And my girlfriend, actually. Ava Sinclair. Investigative journalist. Magugustuhan mo siya, relentless siya kapag hinahabol ang story." Lumunok si Evelyn, pilit ngumiti.
She seems lovely. Umiling si Charlie, pinagmamasdan si Evelyn ng matagal. "You know, for years, I thought about what I would say to you if we ever saw each other again." Nakahinga si Evelyn ng bahagya. "And?" Huminga si Charlie, pansamantalang bumaba ang tingin bago muling tiningnan si Evelyn. "And I realized I don't need to say anything at all. We made our choices, Evelyn. We have to live with them." Gusto ni Evelyn na mag-argue. Sabihin sa kanya na iniisip niya si Charlie araw-araw. Na bawat tagumpay, bawat milestone, ay walang saysay kung wala si Charlie. Pero nakapag-move on na si Charlie. At sa unang pagkakataon sa maraming taon, kinaharap ni Evelyn ang isang bagay na matagal niyang iniiwasan sa buong career niya. Regret. Chapter 5. Inilibing ni Charlie ang sarili sa trabaho, pinipilit ang sarili na nakapag-move on na. Pero nang makita niya si Evelyn sa post-election gala, napapalibutan ng mga kababaihan na gustong makuha ang atensyon niya, may kumalabit sa loob niya. Inaasahan niya ang sakit. Inaasahan niya ang regret. Pero jealousy? Hindi niya ito inaasahan. Isa sa mga babae, striking brunette sa emerald dress, lumapit masyado at tumawa sa sinabi ni Evelyn. Ang paraan ng ngiti ni Evelyn, genuine, effortless, pinikit ang mga kamay ni Charlie sa gilid niya. Pilit siyang ngumiti, pero mabilis ang tibok ng puso niya. Sa bawat pagkakataon na lumalapit si Evelyn sa iba ng kaunti, may init na umaakyat sa tiyan ni Charlie, irrational, undeniable pull na gusto niyang lumingon at sabay na tumitig. Sinabi niya sa sarili na wala siyang claim, pero ang pait sa dila niya ay nagsasabi ng iba. Nahuli ni Evelyn ang tingin ni Charlie sa kabilang dulo ng room, expression unreadable. Pero nakita ni Charlie ang flicker ng recognition, ang unspoken word sa mga mata niya. Lumakad si Charlie palayo, nagpanggap na hindi siya apektado. Samantala, hindi maalis sa dibdib ni Evelyn ang kirot nang makita niya si Charlie kasama ang girlfriend nito. Gabing iyon, sa magkahiwalay nilang tahanan, hindi makatulog ang dalawa. Mga alaala ng nakaraan, touches, whispered words, at mga choices na naghiwalay sa kanila ay bumabalik. Nakahiga si Evelyn, nakatitig sa kisame, ini-imagine si Charlie sa isip niya. Si Charlie, hawak ang whiskey, pilit ipinipigil ang urge na mag-text. Hindi pa kailanman naging ganito kalayo ang pagitan nila. Pero hindi rin talaga makakalimot ang isa't isa. Ilang buwan pagkatapos, binigyan si Charlie ng special interview kay Senator Carter, ngayon frontrunner para sa malaking national position. Naka-roll ang cameras habang nagpapalitan sila ng sharp pero restrained na salita, emotions halos hindi maitago sa professional facade. Matatag ang boses ni Charlie, pero bahagyang nanginginig ang mga daliri habang hawak ang pen. Maingat na sumagot si Evelyn sa bawat tanong, pero halata sa mga mata niya ang raw na nararamdaman sa ilalim ng ibabaw.
Natapos ang interview, pero bago makaalis si Charlie, lumingon siya kay Evelyn. Bahagyang humiwalay ang labi niya, para bang nagdadalawang isip kung sasabihin ba ang nais niyang sabihin. Pinilit ni Charlie hawakan ang pen, may flicker ng uncertainty sa kanyang blue eyes. "We need to talk. In private." Nag-atubili si Evelyn, tinitingnan ang mga aides na nakapaligid. Libong isip ang dumaan sa isip niya, tungkol sa appearances, sa kontrol, sa lahat ng pinipilit niyang supilin. Pero ang bigat sa boses ni Charlie, ang unspoken plea, ay nagpabilis ng tibok ng puso niya. Huminga siya ng mabagal, mahinahon pero matatag. "Follow me." Pumasok sila sa isang quiet back office, ang hangin puno ng mga hindi nasasabi. Pagsara ng pinto, nag-cross arm si Charlie. "You said you chose your career. So why do you still look at me like that?" Huminga ng mabagal si Evelyn, hawak ang gilid ng desk. "Because some choices don't erase feelings." Tahimik ang paligid, charged at suffocating. "Then why did you let me go?" Umiyak ang boses ni Charlie, lumabas na ang sakit na matagal niyang itinago. Dahan-dahang iniabot ni Evelyn ang kamay, hinawi ang buhok sa mukha ni Charlie. "Because I was scared. And I still am tea." Lumunok si Charlie, nagfalter ang defenses. "Then be brave, just this once." Naglock ang mga mata nila at ang espasyo sa pagitan nila ay pakiramdam ay napakaliit. Huminga si Charlie ng bahagya, pinipit ang mga kamay na maging fists, para bang tinatanggihan ang urge na lumapit. Tumibok ang puso ni Evelyn sa lalamunan, ang katawan niya ay nagtataksil sa kontrol na pinilit niyang panatilihin. Mabigat ang room, hangin puno ng hindi nasasabi. Isang hakbang lang para masira ang fragile restraint. At unang kumilos si Evelyn, hinipo ang wrist ni Charlie ng dahan-dahan, tentative, sinusubok, bago ito niyakap ng tiyak. Ang tension ay simmering, naghihintay sa huling hakbang. Ngayon, si Evelyn ang unang lumapit, hinawakan ang labi ni Charlie sa isang slow, aching kiss, puno ng lahat ng salitang hindi nila nasabi. At sa sandaling iyon, wala nang mahalaga kundi sila. Chapter 6. Napansin ni Olivia, girlfriend ni Charlie, ang pagbabago. Mas madalas na silang mag-away. Naamoy ni Olivia ang kakaibang pakiramdam simula pa sa gala at hindi niya papayagan na lumampas lang. Napansin niya ang paraan ng tingin ni Charlie kay Evelyn sa screen, ang bahagyang pagbabago sa boses kapag pinag-uusapan ang senador. "You still have feelings for her, don't you?" Mahigpit ang boses ni Olivia, arms crossed sa apartment. Hinaplos ni Charlie ang buhok niya, huminga ng malalim. "It's not that simple. It never is with you." Nagliliwanag ang mata ni Olivia sa frustration. "But you don't look at me the way you look at her."
You never did." Tahimik ang paligid, mabigat. Gusto ni Charlie itong tanggihan, ayusin ang relasyon nila, pero masyado obvious ang katotohanan para baliwalain. Umiiling si Olivia, lumingon pabalik. "I can't be your second choice, Charlie. If you can't let her go, I will." Pagsara ng pinto, ramdam ni Charlie ang bigat ng realidad. At sa kabilang bahagi ng lungsod, mag-isa si Evelyn, nakatingin sa phone, nagdadalawang isip kung tatawag ba. Samantala, naghahanda si Evelyn para sa isa na namang televised interview, ngayon kasama si Olivia. Asahan mo na ito, given Olivia's reputation sa hard-hitting journalism, pero alam ni Evelyn, hindi lang ito tungkol sa politika. Personal na ito. Maayos ang simula ng interview, pero ramdam ni Evelyn ang subtle na mga sulyap at hints sa mga tanong ni Olivia. Maingat ang pagpili ng salita, parang may tinutukoy pero hindi direkta. "Some people say you have a tendency to be selective with your alliances," bungad ni Olivia, may polite smile pero steady ang tingin. Hindi man lang kumindat si Evelyn. "I believe in working with people who share the vision. Nothing more, nothing less." Nagpatuloy ang interview, parang dance ng calculated words at poised smiles, pero alam ni Evelyn, ang totoong usapan, hindi sa kamera nangyayari. Pagkatapos ng cameras, hindi nag-atubili si Olivia na hilahin si Evelyn sa tabi. "Don't care what you do in your career," sabi ni Olivia, mahinahon pero matatag. "But stay away from Charlie." Tumingin si Evelyn, kasing tindi ng intensity ng mata ni Olivia. "Is that a threat?" "It's a warning," sagot ni Olivia. "Charlie and I have something real, and I won't let you ruin it." Huminga si Evelyn ng mabagal, iniling ang ulo. "If you're so confident in what you have with her, you wouldn't need to warn me." At yon, umikot si Evelyn at umalis, iniwan si Olivia na nakatayo, may halong duda. Gabing iyon, pumasok si Charlie sa apartment ni Olivia, mukha tense sa frustration. "What the hell was that interview about, Olivia?" tanong niya. Tumingin si Olivia, arms crossed. "Did what had to do." Napailing si Charlie, may halong mapait na tawa. "You mean cornering Evelyn on live television? You weren't just asking questions, Olivia. You were trying to humiliate her." Humupa ang galit ni Olivia, napalitan ng vulnerability. "I'm scared, Charlie," amin niya. "I see the way you look at her. I feel you slipping away, and I don't know how to stop it." Huminga si Charlie ng bahagya, hati sa frustration at pagmamahal kay Olivia. "Leave V.
Panimula niya, pero lumapit si Olivia, dahan-dahang humawak sa braso niya. "Tell me I'm wrong," boses ni Olivia, tumitingin sa mata ni Charlie. "Tell me you don't feel anything for her." Nagbuka ng bibig si Charlie pero nag-atubili. Yun lang ang kailangan makita ni Olivia. Lumabo ang mata ni Olivia, malungkot na ngiti sa labi niya. "I don't want to lose you," sambit niya bago humarap at humipo ang labi ni Charlie. Sa simula, tumutol si Charlie, pero hila siya ng desperasyon ni Olivia. Lumalim ang kiss nila, muling nagningning ang mga taon ng kasaysayan at passion. Mga kamay ay gumalaw, hinawakan ang pamilyar na init, ang bagay na ayaw nilang pakawalan. Sa dim glow ng apartment, nagsama sila, puno ng urgency, passionate at aching sa parehong oras. Gabing iyon, niyakap ni Olivia si Charlie, nag-whisper ng mga reassurances sa bawat halik, pilit tinataboy ang lumalaking distansya sa pagitan nila. Pero kahit sa init ng intimacy, may anino ng pagdududa sa isip ni Charlie, may pangalan, may mukha, at may hatak na hindi na niya ma-ignore. Kinabukasan, mag-isa si Charlie sa apartment, nakatitig sa phone, Evelyn's number nakalutang sa screen. Gusto niyang mag-text, mag-apologize sa ginawa ni Olivia, pero bago siya makapag-type, tumunog ang phone. Cool ang boses ni Evelyn. "Charlie, don't call me again." Napalungkot ang tiyan ni Charlie. "Evelyn, I just." "No," putol si Evelyn, matatag ang tono. "Olivia already warned me. I don't want to be in trouble because of this." Huminga si Charlie ng mahigpit sa lalamunan. "Evelyn, I." "Goodbye, Charlie." Namatay ang linya. Tinitigan ni Charlie ang phone, ramdam ang sting ng rejection sa dibdib. Pakiramdam niya ay betrayed ni Evelyn, ni Olivia, at ng sarili niya. Kahit anong piliin niya, para bang may nawawala. At sa unang pagkakataon, hindi niya alam kung alin sa mga ito ang mas masakit. Chapter 7. Lumipas ang mga buwan at pareho nilang itinago ang damdamin sa ilalim ng duty at distraction. Pero kahit gaano man sila magpanggap, may laging bakante, isang longing na hindi matanggal. Umuunlad ang political career ni Evelyn, pero madalas niyang hinahanap sa crowd ang pamilyar na peres ng mata. Si Charlie, sa kabilang banda, ibinuhos ang sarili sa journalism, pero bawat story ay parang hollow kumpara sa bigat ng isa na iniwan niya. Ngunit, hindi pa tapos ang tadhana sa kanila. Isang gabi, na-assign si Charlie na i-cover ang isa sa pinakamalaking rallies ni Evelyn. Nang matanggap ang assignment, tumibok ang puso niya ng malakas. Kaya ba niyang harapin siya ulit? Gusto ba niya? Sa kabila ng gulo sa damdamin, dumating siya sa event, nag-blend sa press habang umaapaw ang crowd sa cheers. Nasa stage si Evelyn, nag-radiate ng confidence habang nagsasalita. Pero nang magtagpo ang mga mata nila ni Charlie mula sa distansya, ang practiced steadiness ng boses ni Evelyn ay kumalat sa pinakamaliit na sandali. Ramdam ni Charlie.
Ramdam din ng crowd. Pagkatapos ng speech, pinilit ni Charlie ang security at nahuli si Evelyn backstage. Hinawakan niya ang wrist nito, pilit pinatingin si Evelyn. "Tell me the truth, Evelyn," sabi ni Charlie, raw ang boses. "Are you really happy?" Huminga si Evelyn ng malalim, tinitingnan ang paligid, cameras, staff, mundo na humihiling na maging isang version ng sarili niya. Pero nang tumingin siya kay Charlie, biglang naglaho ang ingay. Lumapit siya, hinila si Charlie sa stage. Nagulat ang crowd habang muling humawak ng microphone si Evelyn. "There's something I need to say," simula niya, matatag pero vulnerable. "I have spent years fighting for the truth, standing up for what's right. And tonight, I refuse to keep hiding the own." Tahimik ang audience habang nakaharap si Charlie, expression open, unguarded. "The truth is, I love her," confessions ni Evelyn, bahagyang nanginginig ang boses. Napuno ng gasps ang crowd, pero unti-unting napuno ng intense silence. "I have spent so long afraid of what the world would think, of what it might cost me. But what should have feared most was losing her." Huminto si Charlie sa paghinga, ramdam ang bigat ng salita ni Evelyn sa buto niya. "I know some of you might not understand," tuloy ni Evelyn, nag-scan sa crowd. "But love, real love, is not something to be ashamed of. It is not to weakness. It is the strongest force we have. And if I am to lead, I must do so with honesty, not just for you, but for myself." Isang beat ng silence. Pagkatapos, dahan-dahan, nagsimula ang applause. Una ay hesitant, pero lumakas, hanggang sa umalinggaw ang buong rally sa cheers. Nag-init ang mga mata ni Charlie, tinitigan si Evelyn, ang babae na nag-risk ng lahat para maging totoo sa sarili. At bago pa siya makapag-isip, nilapitan niya si Evelyn at hinalikan. Umiwas ang crowd sa sigaw ng celebration, pero para kay Charlie at Evelyn, wala nang ibang mahalaga kundi ang isa't isa. Ngayon, wala nang sekreto. Wala nang pagtakbo. Just love, unapologetic and free. Ilang araw pagkatapos, sa news station, ne-review ni Charlie ang footage ng rally nang pumasok si Olivia. Tumingin si Charlie, bahagyang worry, pero ngumiti lang si Olivia. "Relax, I'm not here to start another argument," sabi niya habang tumatawa. Ibinaba ni Charlie ang pen, pinanood si Olivia umupo. "You look happy," note ni Olivia. At sa unang pagkakataon, hindi na kailangang magpanggap ni Charlie. "I am," amin niya. Tumango si Olivia, may konting hint ng nostalgia sa mata.
"Good. You deserve it, see." Tiningnan ni Charlie si Olivia. "And you? Are you okay?" Huminga si Olivia, umupo ng malalim sa chair. "We had our time, Charlie. And we both know it had to end." Nag-shrug. "Besides, I think we make better co-workers than lovers." Ngumiti si Charlie ng bahagya. "Yeah, I think so too." Tahimik silang nagsit ng ilang sandali bago tumayo si Olivia. "Well, I just wanted to say that. And I'm happy for you. For both of you." Pinanood ni Charlie si Olivia umalis, ramdam ang peace sa dibdib. Nakarating siya sa tamang lugar. Ngayon, wala nang pagtatago. Wala nang takot. Just love. At sapat na iyon. Thanks for listening to today's story. Hope you enjoyed the story of love, kilig, and inspiration. Don't forget to like, comment, and subscribe para lagi kang updated. See you sa susunod na kwento.